Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August thirty-one, twenty twenty-four, Sabado ng ikadalawamput isang linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw nito ay hinango mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter one, verses twenty-six to thirty-one. Mga kapatid, alalahanin ninyo ang inyong katayuan nang kayo'y tawagin ng Diyos. Iilan lamang sa inyo ang sa paningin ng sanlibutan ay marunong, makapangyarihan at maharlika. Subalit pinili ng Diyos ang sa palagay ng sanlibutan ay kahangalan, upang hiyain ang marurunong at ang mahihina sa turing ng sanlibutan, upang hiyain ang malalakas. Pinili niya ang mga itinuturing na hamak, walang halaga at walang kabuluhan sa sanlibutang ito, upang pawalang halaga ang itinuturing na dakila ng sanlibutan. Kaya't walang maaaring magmalaki sa harapan ng Diyos. Sa Kanya mula ang ating pakikipag-isa kay Kristo Jesus, na ginawang karunungan natin. Sa pamamagitan niya, tayo'y pinawalang sala ng Diyos, pinapaging banal at iniligtas. Kaya nga, tulad ng nasasabi sa kasulatan, ang Panginoon ang dapat ipagmalaki ng may ibig ipagmalaki. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Huling araw para sa buwan ng Agosto at bukas po ay handa na ba ang lahat para sa pagpasok ng Ber Months, September na po. Uh, nawa, no, sa pagtatapos natin ng buwang ito, ang paalala sa atin at paanyaya ay mapagnilayan natin ng mabuti kung ano nga ba ang naging pag-uugali natin o asal natin sa nitong mga nakalipas. No? Tayo ba ay naging mapagmalaki, mapagmataas dahil sa ating pong mga tagumpay? No? So marami po ang mga uh, humiling ng panalangin na makapasa sa mga licensure nila, sa mga exams nila. Pero nung kamusta na po ba, no? Matapos na maparangalan ng mga matataas na, na pagkilala, ano po ba ang nangyari sa atin? No? Kung nakagraduate na tayo, paano nga ba tayo sa ating uh, Panginoon? Kasi dito mahigpit na binabanggit dito na Sa harapan ng Diyos ay wala tayong maipagmamalaki, no? Dahil sabi nga, balikan mo kung sino ka dati, paano ka dati. Pero dahil nga sa biyaya ng Diyos ay binigyan ka ng pagkakataon, binigyan tayo ng pagkakataon, no, na uh, mayroong masabi o mayroong maipagmalaki sa, hindi para maging mayabang o ipagyabang sa iba, kundi yung maipagmalaki mo din yung iyong sarili, no? Yung, yung self-worth na tinatawag na hindi ka na yung dating wala lang, no? Walang sinabi, hindi ka na yung dating tinatawag na mangmang o kung ano man dahil nakapag-aral ka na eh. Eh, yan ay dahil sa tulong ng grasya ng Diyos. Kadalasan kasi, no, nakakalimutan natin yung ganitong aspeto. Konting uh, tagumpay, konting kaalaman, uh, mas gusto na nating higitan ang Panginoon. No? Laging, kato, no, ito yung nilalaman lagi ng ating mga pagbasa, no? Sa mga unang pagbasa, itong mga nakalipas na araw at sa mga susunod pa, no, na sabi nga dito, no, alalahanin ninyo ang inyong katayuan nung kayo'y tawagin ng Diyos. Diba yung marami yung uh, hirap, iba nga sa inyo na uh, kung hindi dahil sa tulong ng iba, hindi kayo makapag-aral. Kung hindi dahil sa suporta ng, ng ibang tao, hindi niyo mararating ang inyong katayuan. Yun nga lang po, no, talagang uh, marami sa atin ang nasisilaw sa tagumpay, uh, nakakalimot tayo, nagiging mayabang, nagiging mapagmataas, na para bang lahat ay nakamtan mo dahil sa sarili mo lang. Pero siyempre, uh, ito naman po ay panggising, no, ni San Pablo sa mga taga-Korinto kasi dati wala naman talaga din ang mga taga-Korinto. Hindi rin pinapansin, hindi rin uh, mabababang klase din. No? Yun nga lang, uh, dito siguro uh, marami sa mga tao noon, uh, magpasa hanggang ngayon, no, na uh, mas pinipili yung kahangalan sa paraan ng mundo. No? Yung kapag matalino ka, kaya mong paikutin ang isang tao, kaya nga yung nakaka-disappoint lang din, no? Minsan pag naririnig mo na uh, may mga matatalino na kaya nilang baliin o kaya baluktutin yung uh, batas, no? Para lamang maipagtanggol mo ang isang tao na uh, alam mo namang convicted, alam mo namang mali talaga yung kanyang ginagawa, pero gagamitin mo ang iyong katalinuhan para baluktutin yung uh, batas at gumamit. No? Minsan ginagamit pa natin yung, yung kahinaan ng iba at sila yung pananagutin natin. Uh, parang, di ba? Saan naman tayo pupulutin pag ganun? Kaya dito po, no, sana itong sinabi sa atin na ang tangi nating may pagmamalaki at dapat ipagmalaki ay kung tayo po ba ay malapit sa Diyos. Kung tayo po ba ay, kumbaga, masasabi nating hindi napapalayo sa Diyos. So ito, no, ang Panginoon ang dapat ipagmalaki ng may ibig ipagmalaki. Ang ganda pong linya, no, na dapat nating pagnilayan mabuti. Kaya patuloy nawa tayong magpasalamat sa kabutihan ng Diyos na sa kabila ng ating pagiging uh, ng mga unworthiness natin ay tinawag tayo at binahaginan tayo ng kanyang karunungan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.